Paano kung ang uniberso ay naghihintay lamang na sabihin mo ang isang parirala sa tamang oras upang baguhin ang iyong kapalaran? Isipin mo, eksaktong 9:00 oras ng gabi, maaari mong buksan ang mga pintuan ng kasaganaan, kapayapaan, at pagbabago. Isang pangungusap lang na binigkas ng may layunin at tutugon ang uniberso. Manatili ka, dahil ang matutuklasan mo ay maaaring magbago ng iyong buhay sa mga paraang hindi mo akalaing posible. Sa bawat sandali, ang uniberso ay nagsasalita sa atin, gumagabay sa atin, at nag-aalok ng pagkakataon upang magkasabay tayo sa mga makapangyarihang puwersa nito. Ngunit gaano nga ba tayo kadalas na nakikinig ng tunay? Paano kung sasabihin ko sa iyo na ang susi sa pagbukas ng iyong pinakamalalalim na hangarin, kung ito man ay kasaganaan sa pera, pag-ibig, o panloob na kapayapaan, ay matatagpuan sa isang bagay na kasing simple ng isang parirala? Isang pangungusap lang na binigkas sa tamang oras, ay may kakayahang magbago ng iyong buhay magpakailanman. Ang huling piraso ng palaisipan. Ang tamang oras ay lahat. Eksaktong 9:00 oras ng gabi, kapag ang mundo sa paligid mo ay humuhupa at nagsisimula ng magsettle ang enerhiya ng gabi, may isang cosmic na bintana na nagbubukas para sa pagbabago. Ngayon, tatalakayin natin ang mahika at ang kamangha-manghang parirala na may susi sa pagbukas ng iyong uniberso. Pag-unawa sa enerhiya ng uniberso. Araw-araw, ang uniberso ay patuloy na nagbabago at umuunlad. Ang enerhiya nito ay dumadaloy sa mga paraang hindi natin laging nakikita, ngunit nararamdaman natin ang presensya nito sa mga bagay na nangyayari sa ating paligid. Naramdaman mo na ba na parang may isang bagay na talagang nakatakda? O baka naman naranasan mo ang mga sandali kung saan ang lahat ay tila nagkakasunod-sunod, na parang ang uniberso ay nagsasabay ng perpekto sa iyong mga hangarin. Hindi ito isang pagkakataon lamang. Ang uniberso ay gumagana ayon sa isang frequency, isang vibrational na enerhiya na nag-ugnay sa lahat ng bagay. Mula sa pinakamaliit na atomo hanggang sa malawak na kalawakan ng mga galaksi, ang lahat ay umiiral sa loob ng enerhiyang ito. At tulad ng kung paano natin maaaring itune ang isang radyo sa isang partikular na istasyon, tayo rin ay maaaring mag-alin sa enerhiya ng uniberso, gamit ang kapangyarihan nito upang maipakita ang ating mga hangarin. Nagsisimula ito sa pag-unawa na ang mga iniisip ay enerhiya. Ang lahat ng iniisip, sinasabi, o ginagawa natin ay isang vibration na dumadaan sa enerhiyang larangan ng uniberso. Ang mga vibrations na ito ay kumakatawag ng mga katulad na frequency, maging positibo o negatibo, at humuhubog sa mga pangyayari sa ating buhay. Kung matututo tayong magpadala ng tamang vibrations, maaari nating likhain ang realidad na ating ninanais. Dito pumapasok ang mga salita.
Ang mga salita ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang maimpluwensyahan ang enerhiyang larangan sa ating paligid. Isipin mo, ang mga salita ay maaaring magpagaling o makasakit, magtaguyod o magwasak. May dala itong sariling enerhiya. Kapag tayo ay nagsasalita, hindi lang natin ipinapahayag ang ating mga iniisip, naglalabas tayo ng vibrations sa mundo, mga vibrations na kumakalat sa uniberso. Ito ang dahilan kung bakit ang may layuning pagsasalita ay napakalakas. Ang mga salitang binigkas ng may layunin, ng may nakatutok na intensyon, ay may hindi matatawarang lakas. Isipin mo ang iyong mga salita bilang maliliit na binhi na itinatanim sa masaganang lupa ng uniberso. Ang enerhiyang ipinapadala mo ay lalago, magmamanifesto, at sa huli ay babalik sa iyo, ayon sa iyong mga intensyon. Ngayon, ano ang kinalaman ng pariralang aming ibubunyag? Lahat. Kapag binanggit sa tamang oras, ang pariralang ito ay gumagana ng kasabay ng enerhiya ng uniberso. Ang tamang oras ang nagpapahintulot sa mga salita na pumasok sa cosmic field sa tamang frequency, tinitiyak na ang kanilang lakas ay pinapalakas at ang kanilang mga epekto ay nararamdaman. Habang patuloy nating pinag-aralan ang mga cosmic na puwersa sa ating paligid, tandaan ito, ang lahat ay enerhiya, at mayroon tayong kapangyarihan upang impluwensyahan ito. Kahit hindi mo man ito nararamdaman, palagi kang konektado sa malawak at magkakaugnay na web ng enerhiya. Ang susi ay matutunan kung paano mag-align sa enerhiyang ito, at ito mismo ang ating gagawin kapag binanggit mo ang isang makapangyarihang parirala sa eksaktong 9:00 oras ng gabi. Ang kahalagahan ng oras na 9 oras ya. Ang timing ay lahat-lahat, at sa mundo ng cosmic energy, bawat sandali ay naka-align sa kanya-kanyang natatanging frequency. Sa mga sandaling ito, ang 9 oras yang ay may espesyal na kahalagahan. Ngunit bakit nga ba ang oras na ito ay may kapangyarihan? Ano ang nagpapalakas sa 9 oras ya kumpara sa ibang oras ng araw? Upang masagot ito, kailangan nating maunawaan kung paano ang pagtakbo ng uniberso sa iba't ibang oras. Sa buong araw, ang enerhiya ay nagbabago, pati na rin ang paraan ng ating pakikisalamuha dito. Ang umaga ay kadalasang naugnay sa mga bagong simula at sariwang enerhiya. Ang tanghali ay may pinakamataas na lakas ng araw na nagbibigay sa atin ng sigla. Ngunit habang ang araw ay dumaraan at nagiging gabi, ang enerhiya ay nagsisimulang magbago. Ang 9 oras ye ay tumutukoy sa tinatawag na golden hour ng gabi, isang oras kung kailan ang enerhiya sa paligid natin ay nagiging tahimik, kalmado, at handang tumanggap. Ito ang panahong nagsisimula ng humina ang mundo, ang ingay at agos ng araw ay nawawala, at ang tahimik, mas malalim na enerhiya ng gabi ay kumakapit.
Sa maraming kultura, ang oras na ito ay pinahahalagahan dahil sa kapayapaan nito at ang koneksyon nito sa ating subconscious mind. Sa 9 oras YL, ang iyong katawan, isipan, at kaluluwa ay natural na nagiging kalmado. Ito ang oras kung kailan ang iyong isipan ay mas bukas at relaxed, at ikaw ay mas konektado sa iyong mga saloobin at nararamdaman. Ang enerhiya sa paligid mo ay hindi gaanong magulo, kaya't mas madali kang mag-align sa daloy ng uniberso. Ito ang oras kung kailan ang iyong mga layunin ay mas malinaw na matatanggap at magmamanifesto ng uniberso. Ngunit ang nagpapalakas pa ng oras na ito ay ang posisyon ng buwan. Ang buwan ay matagal nang kilala na nakakaapekto sa ating mga emosyon, intuisyon, at pati na rin sa ating pisikal na enerhiya. Sa 9 oras YL, madalas ang buwan ay nasa isang posisyon sa kanyang cycle na mas harmonya upang mag-align sa enerhiya ng iyong mga intensyon. Ang gravitational pull ng buwan ay nagpapalakas ng daloy ng enerhiya sa ating paligid, na nagpapalakas sa mga epekto ng ating hinihiling. Makikita mo, ang uniberso ay hindi lang gumagana ayon sa isang nakatakdang schedule. Gumagalaw ito sa mga cycle, tulad ng mga phases ng buwan. At sa pag-align ng iyong mga intensyon sa tamang phase, sa tamang oras, maaari mong gamitin ang cosmic energy na ito sa iyong pabor. Kapag binanggit mo ang pariralang ito sa 9 oras yes, ikaw ay nakakasabay sa mga energies na ito. Ang iyong isipan ay bukas, ang uniberso ay handang makinig, at ang impluwensya ng buwan ay makakatulong upang palakasin ang iyong kahilingan. Ang uniberso ay mas tumutugon ng maayos kapag ikaw ay kalmado, sentrado, at nasa kapayapaan, eksaktong nangyayari sa oras na ito. Ang oras na ito ay hindi isang random na sandali, ito ay isang cosmic window na nagbubukas ng tamang kondisyon para sa manifestation. Sa paggamit nito, naka-align ang iyong sariling enerhiya sa daloy ng uniberso, na nagbibigay daan para marinig ang iyong mga salita at matupad ang iyong mga hangarin. Ang pariralang sasabihin. Ngayon, ang sandaling pinakahihintay mo, ang parirala. Simple lang ito, ngunit labis na makapangyarihan. Ang mga salita ay mga kasangkapan na bumubukas sa enerhiya sa ating paligid, at ang partikular na pariralang ito ay nagdadala ng vibration na eksaktong naka-align sa daloy ng uniberso. Kapag binanggit sa 9 oras YL, may potensyal itong magtakda ng kurso para sa pagbabago. Kaya, ano ang pariralang ito na magbabago ng buhay? Narito ito. Handa na akong tumanggap ng kasaganaan na naghihintay sa akin ng uniberso. Sa unang tingin, maaaring mukhang simpleng affirmation lang ito, ngunit ang enerhiya na taglay nito ay mas malalim kaysa sa inaasahan. Pag-usapan natin.
Handa na akong. Ang dalawang salitang ito ay nagtatakda ng entablado. Ipinapahayag nito na ikaw ay bukas sa pagtanggap ng mga bagay na inihanda ng uniberso para sa iyo. Ang salitang ihanda ay susi, ito ay nagpapakita na hindi ka lang nangangarap ng isang bagay, handa kang tanggapin ang mga darating. Ito ay nakakaalin sa batas ng atraksyon na nagsasabing kailangan mong magbigay ng espasyo sa iyong sarili para sa mga bagay na nais mo. Ang pagsasabi ng ihanda na akong ay isang signal sa uniberso na ikaw ay naka-align sa iyong mga hangarin at handa kang kumilos kapag dumating ang mga oportunidad. Tanggapin. Ang kilos ng pagtanggap ay kasing halaga ng kilos ng paghiling. Maraming tao ang gumugol ng buhay na nagnanais ng kasaganaan, pag-ibig, o tagumpay, ngunit hindi nila tunay na pinaniniwalaan na sila ay karapat-dapat para dito. Sa pamamagitan ng pagpapahayag na handa kang tumanggap, tinatanggal mo ang alinlangan na yon. Sinasabi mo sa uniberso na nagtitiwala ka sa iyong kakayahan na tanggapin ang darating, at naniniwala ka sa daloy ng enerhiyang nag-ugnay sa iyo at sa iyong mga hangarin. Ang kasaganaan. Ang kasaganaan ay hindi lang nakatuon sa yaman, kundi sa lahat ng aspeto, pag-ibig, kalusugan, kapayapaan, kaligayahan, at mga oportunidad. Ang pariralang ito ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng kasaganaan, hindi lang sa material na yaman. Kapag binanggit mo ang mga salitang ito, iniimbitahan mo ang uniberso na ipadala sa iyo ang lahat ng kailangan mo, maging ito man ay tagumpay sa pera, emosyonal na kasiyahan, o personal na pag-unlad. Ang salitang ikasaganaan ay nagbubukas ng pinto para tanggapin ang kabuuan ng kung ano ang iniaalok ng uniberso. Na naghihintay sa akin ng uniberso. Ang bahaging ito ng parirala ay mahalaga. Pinapaalala nito sa iyo na ang uniberso ay patuloy na gumagana, palaging nagdadala ng mga oportunidad sa iyong daraanan. Hindi ito tungkol sa pagpipilit ng mga bagay na mangyari, ito ay tungkol sa pagiging handa na tumanggap sa kung ano na ang nangyayari. Palaging nagbibigay ang uniberso, at sa pamamagitan ng pagkilala dito, pinapalakas mo ang iyong tiwala sa timing nito at sa pag-unfold ng iyong landas sa buhay. Isang paalala na ang lahat ng nais mo ay patuloy na papalapit sa iyo. Kapag binanggit mo ang pariralang ito sa 9 oras yes, ang iyong mga salita ay naka-align sa cosmic energy sa paligid mo. Hindi lang naririnig ng uniberso ang iyong mga salita, nararamdaman nito ang iyong intensyon sa likod ng mga ito. Nagpapadala ka ng malinaw na mensahe na ikaw ay handa, bukas, at karapat-dapat sa kasaganaan na naghihintay sa iyo. Ang pariralang ito ay hindi lang tungkol sa mga salita, ito ay tungkol sa paniniwala. Ito ay tungkol sa lakas ng paniniwala sa likod ng mga salitang binibigkas mo, at ang enerhiyang pagbabago na nangyayari kapag tunay mong isinasabuhay ang sinasabi mo. Kapag binanggit mo ang pariralang ito ng may buong intensyon, alam mong ang uniberso ay nasa iyong panig, ini-activate mo ang batas ng atraksyon na kumilos pabor sa iyo. Paano gamitin ang parirala? Ngayon na naibunyag na ang parirala, ang susunod na hakbang ay maunawaan kung paano ito gagamitin ng epektibo.
Ang enerhiya sa likod ng iyong mga salita ay makapangyarihan, ngunit kung paano mo ito sasabihin ang talagang magbubukas ng kanilang potensyal. Ang paggamit ng pariralang ito ay hindi lamang tungkol sa paulit-ulit na pagsasabi nito, ito ay tungkol sa pag-alin ng iyong enerhiya, iniisip, at intensyon sa tamang oras. Narito ang iyong hakbang-hakbang na gabay kung paano gamitin ang pariralang ito. Mag-set ng tamang atmosfera. Upang magsimula, tiyakin na ang paligid mo ay tahimik at mapayapa. Habang papalapit ang 9 oras siguraduhin wala kang mga distractions. I-off ang iyong telepono, patagilid ang ilaw, at kung maaari, magsindi ng kandila o insenso upang mag-set ng mood. Ang mapayapang kapaligiran ay nakakatulong upang patahimikin ang iyong isipan at gawing mas madali ang pagkonekta sa enerhiya ng uniberso. Maghanap ng komportableng posisyon. Umuupo ng komportable o tumayo ng matuwid, ngunit panatilihing relax ang iyong postura. Mahalagang maramdaman mong nakaground at kasalukuyan. Isara ang iyong mga mata ng ilang sandali upang mag-center. Huminga ng malalim ng ilang beses, dahan-dahang huminga sa iyong ilong at huminga palabas sa iyong bibig. Makakatulong ito upang pakalmahin ang mga nagmamadaling pag-isip at magbigay ng pokus sa kasalukuyang sandali. I-visualize ang iyong intensyon. Bago sabihin ang parirala, maglaan ng sandali upang i-visualize ang nais mong akitin sa iyong buhay. Isipin ito ng malinaw sa iyong isipan. Kung ito man ay kasaganaan sa pera, pag-ibig, o personal na kapayapaan, i-visualize ang iyong sarili na nabubuhay sa realidad na iyon. Ramdamin ang mga emosyon ng pagkakaroon nito ngayon. Ang mas matindi ang nararamdamang emosyon sa likod ng iyong intensyon, mas magiging makapangyarihan ang iyong mga salita. Sabihin ang parirala ng malakas. Kapag tumunog ang orasan sa 9 oras sabihin ang parirala ng malakas, dahan-dahan at malinaw. Habang sinasabi mo, "Handa na akong tumanggap ng kasaganaan na naghihintay sa akin ng uniberso," hayaan mong ang mga salita ay mag-resonate sa iyong loob. Sabihin ito ng may paniniwala na alam mong nakikinig ang uniberso. Sabihin ito mula sa iyong puso, hindi lang mula sa iyong bibig. Maramdaman ang pagbabago. Pagkatapos mong sabihin ang parirala, maglaan ng sandali upang umupo ng tahimik at hayaan ang enerhiya ng mga salita na mag-settle sa iyong loob. Maaaring maramdaman mong may kapayapaan, kasiyahan, o kahit na kaunting pagbabago sa iyong katawan. Tiwala na narinig na ng uniberso ang iyong kahilingan, at ngayon ay nagtatrabaho ito upang matupad ang iyong mga hangarin. Huwag pagdudahan ang proseso, maniwala na ito ay nagsimula na. Kumilos ng may kumpiyansa. Kapag nabanggit mo na ang parirala, tandaan na ang iyong mga aksyon ay kailangang mag-align sa iyong intensyon. Ang uniberso ay tumutugon sa aksyon, kasing tulad ng pagtugon nito sa mga salita.
Manatiling bukas sa mga oportunidad na darating sa iyong daan. Maaaring hindi agad makita ang mga resulta, ngunit magtiwala na ang mga bagay ay gumagalaw pabor sa iyo. Kumilos ng may kumpiyansa na alam mong ang lahat ng kailangan mo ay patuloy na papalapit sa iyo. Mga kwento at halimbawa sa tunay na buhay. Habang ang ideya ng pagsasabi ng isang parirala at pagpapakita ng kasaganaan ay maaaring tunog na kamangha-mangha, mahalagang tandaan na ang uniberso ay tumutugon sa atin sa mga paraan na hindi natin palaging mahuhulaan. Maraming tao sa buong mundo ang gumamit ng mga ritual at parirala upang maipakita ang kanilang mga pangarap, at ang kanilang mga kwento ay nag-aalok ng malalakas na halimbawa kung paano gumagana ang uniberso kapag ang ating enerhiya ay naka-align dito. Tignan natin ang ilang mga kwento ng mga individual na ginamit ang kapangyarihan ng mga salita at timing tulad ng pariralang ating tinalakay. Ang mga halimbawang ito ay nagpapatunay na ang uniberso ay palaging nakikinig at handang magbigay ng tulong kapag tayo ay nagbukas ng ating sarili sa kanyang gabay. Kwento ni Sarah, isang negosyante. Si Sarah ay nahirapan sa kanyang negosyo sa loob ng mga taon. Mayroon siyang maliit ngunit matatag na kliyente, ngunit tumigil ang paglago ng kanyang negosyo at siya ay nagsimulang mawalan ng pag-asa. Narinig niya ang tungkol sa kapangyarihan ng manifestation at nagdesisyon na subukan ang isang bagong pamamaraan. Bawat gabi ng 9 oras yes, siya ay umuupo ng tahimik, ini-visualize ang kanyang negosyo na yumayabong, at binibigkas ang pariralang, "Handa na akong tumanggap ng kasaganaan na naghihintay sa akin ng uniberso." Sa una, parang isang simpleng affirmation lang, ngunit kalaunan, napansin niya ang maliliit na pagbabago. Nagsimulang makipag-ugnayan ang mga bagong kliyente, lumago ang kanyang social media presence, at tila dumarating ang mga oportunidad para sa mga partnership. Sa loob ng ilang buwan, tumaas ng malaki ang kita ng kanyang negosyo. Naniniwala si Sarah na sa pamamagitan ng pag-align ng kanyang sarili sa daloy ng uniberso sa tamang oras, nakalikha siya ng espasyo para sa tagumpay na pumasok sa kanyang buhay. Paglalakbay ni Tom patungong kalayaan sa pananalapi. Si Tom ay may utang at nahihirapan upang makatawid sa buhay. Ang kanyang sitwasyong pinansyal ay tila walang pag-asa, at sa kabila ng kanyang sipag, hindi siya nakakakita ng magandang pagkakataon. Isang gabi, nanood siya ng video tungkol sa manifestation at nagdesisyon na subukan ito. Ipinagdasal niyang baguhin ang kanyang pinansyal na kalagayan at, eksaktong 9 oras yes, binanggit niya ang parirala ng malakas, "Handa na akong tumanggap ng kasaganaan na naghihintay sa akin ng uniberso." Binanggit niya ito ng may paniniwala kahit na siya ay nagduda. Kinabukasan, tumawag si Tom tungkol sa isang job offer na kanyang inaplayan ilang buwan na ang nakalipas, isang posisyon na may mas mataas na sahod at mas maraming benepisyo. Hindi nagtagal, nakatanggap siya ng isang hindi inaasahang bonus mula sa trabaho na nagbigay daan upang mabayaran ang kanyang mga utang.
Ngayon, binibigkas ni Tom ang parirala tuwing gabi, at matibay ang kanyang paniniwala na ang simpleng pamamaraang ito ang tumulong upang magbago ang kanyang pinansyal na kalagayan. Si Emma at ang kapangyarihan ng pag-ibig. Si Emma ay matagal ng single at nangangarap ng isang makulay na relasyon. Madalas siyang magtaka kung bakit ang pag-ibig ay tila lumalayo sa kanya sa kabila ng kanyang mga pagsisikap. Matapos matutunan ang koneksyon ng mga salita at enerhiya ng uniberso, nagdesisyon siyang subukan ang pamamaraan. Bawat gabi ng 9 oras yes, binibigkas niya ang parirala ng malakas, "Handa na akong tumanggap ng kasaganaan na naghihintay sa akin ng uniberso." Nakatuon siya sa kung ano ang talagang nais niya, isang pagmamahal na puno ng respeto at malasakit. Hindi nagtagal, nakilala ni Emma ang isang tao na may parehong pagpapahalaga at pananaw sa hinaharap. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng pagsasabi ng pariralang ito at sa pagbubukas ng kanyang puso sa mga posibilidad, na manifest niya ang uri ng pagmamahal na matagal na niyang hinahanap. Ang mga kwentong ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng kung paano ginamit ng mga tao ang intensyon, mga salita, at timing upang baguhin ang kanilang buhay. Ang bawat isa ay gumawa ng hakbang sa pagsasabi ng parirala ng may sinseridad, nakatuon sa kanilang mga hangarin, at nagtitiwala na tutugon ang uniberso. Ang karaniwang tema sa lahat ng halimbawa ay hindi sila basta naghihintay na magbago ang mga bagay, aktibo nilang inalign ang kanilang enerhiya sa daloy ng uniberso, na nagbukas ng pinto ng kasaganaan sa bawat anyo nito. Ipinapakita ng mga tunay na pagbabagong ito na ang uniberso ay palaging handang ibigay sa atin ang ating mga hinahanap, ngunit kailangan muna nating buksan ang ating sarili sa mga posibilidad. Sa pamamagitan ng pagsasabi ng pariralang ito ng may layunin, pagtutok sa iyong tunay na nais, at pagtitiwala sa proseso, maaari mo ring simulan ang pagbabago ng enerhiya sa paligid mo at lumikha ng buhay na matagal mo nang pinapangarap. Ang perspektibang siyentipiko. Maaring nagtatanong ka, paano ang isang simpleng parirala na binanggit sa isang partikular na oras ay makakaapekto? Pagkatapos ng lahat, hindi ba ang agham ay tungkol sa mga katotohanan, numero, at eksperimento? Habang ang konsepto ng manifestation at kapangyarihan ng mga salita ay maaaring mukhang abstract, may siyentipikong paliwanag sa likod nito na naka-align sa mga pagkaunawa ng maraming sinaunang espiritual na pamamaraan. Ang placebo effect, isang well-documented na psychological phenomenon, ay nagbibigay ng isang sulyap kung paano ang ating isipan ay maaaring humubog sa ating realidad. Ang placebo effect ay nangyayari kapag ang mga tao ay nakakaranas ng mga tunay na pagpapabuti sa kanilang kalusugan o kagalingan dahil lamang naniniwala sila na sila ay tumatanggap ng paggamot, kahit na ang paggamot mismo ay walang aktibong sangkap, tulad ng isang sugar pill.
Ito ay ebidensya na ang paniniwala at intensyon ay maaaring magdulot ng mga tunay na pisikal na pagbabago. Sa kaso ng ating parirala, hindi ito tungkol sa mga salita mismo, kundi sa paniniwala sa likod ng mga ito at ang nakatutok na layunin na kanilang dinadala. Kapag binanggit mo ang parirala, hindi ka lang basta-basta nagsasalita, itinuturo mo ang iyong paniniwala at layunin sa uniberso. Ang iyong utak ay wired upang tumugon sa mga affirmations na ito sa paraang magdudulot ng sunod-sunod na biological at psychological na reaksyon. Dito pumapasok ang koneksyon sa pagitan ng neuroplasticity at manifestation. Ang neuroplasticity ay tumutukoy sa kakayahan ng utak na mag-reorganize sa pamamagitan ng pagbuo ng mga bagong neural connections. Habang patuloy mong iniisip at binibigkas ang isang bagay, lalakas ang mga neural pathways na may kinalaman sa pag-isip o paniniwala na iyon. Nangangahulugan ito na sa paulit-ulit na pagsasabi ng parirala, nagsisimula ang iyong utak na maniwala sa realidad na nais mong likhain. Sa paglipas ng panahon, ang mga pathways na ito ay nakakaapekto sa paraan ng iyong pananaw at pakikisalamuha sa mundo, na ginagawang mas madali para sa iyo na mapansin ang mga oportunidad at gumawa ng mga hakbang na naka-align sa iyong mga hangarin. Bukod pa dito, ang ating mga pag-isip at salita ay maaaring mag-impluwensya sa reaksyon ng ating katawan. Ang mga pag-aaral sa larangan ng psychoneuroimmunology ay nagpapakita na ang ating mental na kalagayan ay may direktang epekto sa ating pisikal na kalusugan. Ang stress, pagkabalisa, at negatibong pag-isip ay maaaring magpahina sa immune system at humadlang sa paggaling, habang ang mga positibong emosyon at pag-isip ay maaaring magtaguyod ng kagalingan at maging magpabuti sa mga kinalabasan ng mga medikal na paggamot. Kapag binanggit mo ang parirala sa 9 oras ye, hindi mo lamang pinoprograma ang iyong isipan upang tanggapin ang kasaganaan, kundi nagpapadala ka rin ng signal sa iyong katawan at subconscious na ikaw ay karapat-dapat para tanggapin ang mga regalo ng uniberso. Ang pagbabago sa mindset na ito ay lumilikha ng ripple effect sa iyong buhay, na nagbibigay daan sa iyo na kumilos ng may kumpiyansa, makakita ng mas maraming oportunidad, at gumawa ng mga desisyon na naka-align sa iyong mga layunin. Sinasabi ng agham sa atin na ang ating mga pag-isip at paniniwala ay humuhubog sa ating realidad. Ang kapangyarihan ng intensyon ay may suporta mula sa parehong psikolohiya at neuroscience, na nagpapakita na kapag binanggit mo ang mga salita ng may layunin, ang enerhiya na ipinapadala mo ay totoo, at ang uniberso ay tumutugon ayon dito. Konklusyon. Tulad ng nakita natin, ang kapangyarihan ng mga salita, timing, at intensyon ay hindi lamang mystical, ito ay nakaugat sa parehong mga espiritual na pamamaraan at mga siyentipikong prinsipyo. Ang pariralang ibinahagi natin ngayon, kapag binigkas sa 9 oras yes ng may paniniwala at kalinawan, ay maaaring mag-align sa iyo sa abundant na enerhiya ng uniberso at magtakda ng daan para sa pagbabago sa iyong buhay. Kung ito man ay pag-akit ng yaman, pag-ibig, o panloob na kapayapaan, ang uniberso ay palaging nakikinig at tumutugon ito sa enerhiyang ipinapadala mo sa mundo.
Ngunit tandaan, ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa pagsasabi ng tamang mga salita sa tamang oras. Ito ay tungkol sa paniniwala sa proseso, pagiging bukas sa mga posibilidad, at pagiging handa upang gumawa ng mga hakbang na naka-align sa iyong mga hangarin. Kapag sinabi mong, "Handa na akong tumanggap ng kasaganaan na naghihintay sa akin ng uniberso," hindi lamang ang iyong hangarin ang ipinapahayag mo kundi pati na rin ang iyong kahandaan na tanggapin ang darating sa iyong buhay. At kapag na-align mo ang iyong mga pag-isip, enerhiya, at aksyon, ang uniberso ay gagalaw pabor sa iyo. Ngayon, iniimbitahan kita na gumawa ng hakbang. Simulan ang paggamit ng pariralang ito ngayong gabi. Itakda ang iyong layunin, bigkasin ang mga salita ng may buong paniniwala, at maniwala na ang uniberso ay nagsisimula ng magbigay daan para magkatotoo ang iyong mga hangarin. Sa 9 oras yes, lumikha ng espasyo ng kapayapaan, sabayan ang parirala, at hayaang magbukas ang mahika. Magtiwala sa proseso, at panoorin kung paano magsisimulang magbago ang iyong buhay. Nais kong marinig ang iyong mga karanasan sa pamamaraang ito. Nasubukan mo na bang sabihin ang parirala? Ano ang mga pagbabago na napansin mo sa iyong buhay pagkatapos gamitin ito? Ibahagi ang iyong mga saloobin, kwento, o tanong sa mga komento sa ibaba. Nandito ako upang suportahan ka sa iyong transformative na paglalakbay. At kung handa ka pa para sa mas marami pang cosmic na karunungan at praktikal na ritual, huwag kalimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mga karagdagang video na makakatulong sa iyo na mag-align sa daloy ng uniberso. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa uniberso, at yakapin ang pagbabago na patuloy nang dumarating sa iyo.